So, oh, ayan, maluwag na. Kamay na lang ipantatanggal ko. Ngayon, ito naman. Ito yung filter, oh, mga kasenyor. Good morning po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ah, ngayon po ay uh, mag uh, change oil muna ako. Uh, do it yourself uh, na change oil. Uh, kanina kasing umaga nakita ko na nakasale yung langis na uh, yung motor oil sa Canadian Tire. So bumili ako. At uh, total ito namang aking mga sasakyan eh uh, due na rin sa change oil. Eh, i-change oil ko na silang dalawa. Uunahin ko lang muna itong uh, puti, itong uh, X five. So, ito po yung aking mga gagamitin sa pag-change oil nitong sasakyan. Ito mga kasenyor, yung uh, oil filter na binili ko rin sa Canadian Tire. Ito yung uh, uh, para sa uh, kotse. Dun sa uh, three two eight uh, X-Drive. Tapos ito naman yung uh, dito sa puti. Uh, ang mga gagamitin ko naman, ito yung uh, pantanggal ng uh, ng uh, oil filter uh, housing. Ito naman yung uh, eight millimeter uh, hex socket, pangtanggal ng uh, oil uh, uh, engine oil plug. At saka ito nga, itong itong uh, automatic uh, ratchet. Tapos ito yung uh, langis na binili ko kaninang uh, umaga, kasabay nung dalawang filter. Ito, nakasale ito uh, ng twenty-five percent off. Tapos ito po yung gagamitin ko para tumaas ng kaunti yung aking sasakyan dahil uh, sa ilalim ako, mahihiga ako sa ilalim nung kwan, nung sasakyan dahil uh, ando doon din yung uh, oil filter.
So, ayan mga kasenyor, yan ang mga gagamitin ko. At uh, uumpisahan ko na para mayari ko yung dalawang sasakyan. So, samahan na lang po ninyo ako mga kasenyor sa aking uh, sa aking uh, pag-change oil ng uh, sasakyan para makatipid ng kaunti. Kasi pag dinala ko ito sa dealership ay eh, malaki ang sinisingil nila. O, sige po mga kasenyor. O, ayan mga kasenyor, naisampa ko na sa ramp. Ngayon, dito ako sa ilalim pupunta. At uh, bali nilagyan ko rin ito nitong kalso para huwag umatras kung sakali. Kung sa bagay yan eh, naman eh, naka uh, park brake naman. So, kumbaga eh, for security lang yun. Yung ikinabit kong yun. Yung inilagay kong uh, kalso na yun. So, bali ito na lang ang gagamitin ko. Ito naman ang ginagamit ko eh. Kasi meron din ako nung may gulong na higaan, kaya lang mataas. So, ayan, tatanggalin ko na mga kasenyor yung, yung plug. Yung uh, uh, aking oil pan, uh, pansahod. Yan. So, ayan mga kasenyor, na-drain ko na yung, na-kuhan ko na.
So ngayon naman eh, ito namang uh, filter ang tatanggalin ko. Uh, so ngayon mga kasenyor, ito namang uh, kung ano aking tatanggalin. Itong uh, oil filter. Uh, ayun. Tingnan na. Uh, so, oh, ayan, maluwag na. Kamay na lang ipantatanggal ko. Ngayon, ito naman. Ito yung filter, oh, mga kasenyor. Hindi naman mahirap magtanggal nitong uh, mag-change oil mga kasenyor. Ang, ang kuwan lang dito, may, medyo maruming trabaho to. Dahil nga sa mga langis na na tumatapon. Oh, ayan, malinis. Nalinis ko na yung kuwan, yung loob. Oh. So luluwagan ko itong uh, uh, filler uh, filler uh, hole ng uh, makina para tumapong mabuti yung langis. Hmm. So, so ayan mga kasenyor, natanggal ko na yung uh, uh, oil filter at saka yung uh, uh, drain plug ng uh, sasakyan. So ayan, ito yung uh, sa oil filter at saka yung plug. Ngayon ito, papalitan ko itong ring nito. Yan. Dahil yung uh, filter na oil filter na binili ko, ito, may kasama itong uh, pamalit nitong uh, nitong ring na ito. Ito. Itong ring na ito. At saka ito, merong o-ring na goma na kasama rin itong uh, uh, oil filter. So ayan, malinis na. Ngayon, ito yung oil filter. Hmm.
Ito yung kasamang uh, parts. <clears throat> Bali, yan, ito yung pinanglinis ko mga kasenyor. Uh, hindi ko na naipakita yung paglilinis. So mga kasenyor, ito yung uh, lumang filter na tinanggal ko at ito naman yung bago. Ayan. Dito merong papasok na uh, ito, ito. Ito, papasok ito dito sa bagong filter. Kaya kailangan tanggalin ko ito. So ayan, ito. Dahil uh, ito yung pumapasok dun sa loob nung kwan, nung may pinapasukan itong parang tubo doon sa loob. So ayan. So natanggal ko na ito. Ayan ko kung may kasama. Wala naman sigurong kasamang goma ito dahil may may ekstrang goma ito na maliit. Ewan ko kung saan pumapasok yun. Eh, lilinisin ko muna. So ayan, mga kasenyor. Medyo bubugahan ko ng hangin para siguradong so ayan, okay na mga kasenyor.
Ayan, so lalagyan ko ng langis para hindi ko <clears throat> So ayan mga kasenyor, na eh, i-set up ko na. Ngayon, ito yung pinagpalitan. Ito naman ngayon ang papalitan ko. Ito. Ito yung bago. So ayan mga kasenyor, kinakabit ko na yung uh, oil filter. Okay, ayan. Mahigpit na. Ngayon ito namang uh, itong plug. Kailangan malinis ito at uh, nang hindi tumagas yung langis. Ayan. Ayun, okay na yun. Ah.
Another check. So ayan mga kasenyor, nakatapos na ako doon sa isa. Ah, okay na, umaandar naman at uh, maayos naman, alang tulo. So ayan. So ito namang isa eh mamayang hapon ko na gagawin at meron kaming pupuntahan ngayon. Kaya mamaya ko na lang itutuloy yung aking pag uh, D I Y ng change oil mga kasenyor. Yan, naipasok ko na rin. Mamaya naman siya.